Perwisyo sa mga fish growers sa Calasiao, Pangasinan ang mabilis na pagtaas ng antas ng tubig sa mga palaisdaan. May ulat si Russell Simorio.
Halos umapaw na ang tubig sa mga palaisdaan sa Barangay Banawang, Calasiao, Pangasinan dahil sa nararanasang pag-ulan. Ayon sa ilang fish grower, tumaas ng mahigit 1 metro ang antas ng tubig simula kahapon July 24, kaya ang ilang alagang bangus nakakawala sa mga fish pond.
Yung mga bangus namin, wala, mawawala. Agos sila, sasabay sa agos.
Naglagay ng net sa mga palaisdaan upang hindi makawala ang mga isda. 50,000 na piraso ng sugpo at bangus ang nasa fish pond ng pamilya nila Aida.
Lalabas yung ano, bangus kapag baha. Oo, sayang, kukunti ang natira.
Samantala, sa tala ng MDRRMO, as of 10 a.m. ngayong araw, umakyat na sa 3.2 feet ang antas ng Marusay River, pero malayo pa sa critical level na 7 feet. Patuloy ang abiso sa mga residente sa mga low-lying areas na maghanda sa pagbaha, lalo't inaasahan pa ang pagtaas ng antas ng tubig sa Marusay River.
Kasi tuloy-tuloy ang pag-ulan sa Benguet. So may posibilidad po na yung excess water po doon, bababa pa rin po yun dito sa atin.
Kasama si Daryl Peralta, Russell Simorio, One North Central Luzon.